Nasa taas na tayo mga kabraso. Ayun pinagkainan, no? Medyo luma-luma. Ay ito, parang may laman. Ayos. Bakas yung mga bakas sa pinto. Ayan mga kabraso, oh. Naglabas pa ng putik. Ayan. Umabot na talaga tayo dito sa dulo na talaga mga kabraso, oh. Pero abot pa rin dito yung bakas. Sinusundan natin yun. Ito na siguro yung butas ni. Butas nga ito mga kabraso. Ay. Ay. Lalim. Ay, thank you Lord. <laughs> Oh. No. Magandang umaga mga kabraso. Kumusta po ang lahat dyan? Ayan ay nakauwi na po tayo sa atin. Kagabi tayo nag-travel. Yun, Sabado ng gabi. Ayun, nakarating tayo dito ay mga alas 8 na, mag alas 9. Ngayon mga kabraso ay subukan natin pong maghunting. Ayan, sana lang po ay palarin. Kasi ngayon lang tayo, linggo ngayon. Tapos mamayang madaling araw ay babalik na naman tayo doon para tapusin yung kontrata. Ayan. Dito lang natin nailagay yung bangka kagabi kasi yung tubig. Parang ano na ngayon, aya-ay mga kabraso. Na ano na yung kaudto, kumbaga tawagin dito sa amin. Sabado. Ayun. Parang hindi lang malaki yung tubig sa araw. Pero pagdating sa hapon, ay sa umaga pala hindi lumalaki. Sa hapon, ayan, lalaki yung tubig. Nandito yung bangka natin. Ay, nababad sa putikan naman.
Pa-high tide sa umaga pero hindi masyadong ano to. Malaki. Sana lang makadali tayo mga kabraso. Antabay na lang po. Ay, ingat po ang lahat. Happy Sunday po. Parang butas ito mga kabraso. Dito sa gilid ng maliit na sapa. Punta rito yung ano niya. Wala tayong masipat na bagong bakas. Kaya dito sa entrance. Ayan mga kabraso. Dito sa palabas, kung saan natin inano yung butas. Ayan dito sa may sapa yon. Doon lang sa bandang taas, sa dead end ng sapa. Dito mga kabraso, pumupunta siya dito para manghingain din. Ang pinagkainan medyo matagal. Ito yung mga bago. Yan. Yan yung mga basag na shell mga kabraso. Sa gitna. Pati yun. Dami. At nagpahinga dito. Napakalapad ng katawan mga kabraso. Ayan sa gitna. Napakalapad ng pinagpahingahan niya. Ayan. Malaking alimango. Malaking alimango yung gumawa ng butas na yun. Ayan. Yan. Malapad. Sana lang lumabas doon. Kung nandito siya sa... Kasi wala siyang mga bagong bakas doon mga kabraso sa entrance niya. Maganda sana kung nandito sa mga bakawan natin. Survey lang natin yung area. May butas sa ilalim mga kabraso. Parang di pa kalakihan. Pero may laman. Oh. Yan. Oh. Alimango yan. May laman siya. Dami rin siyang pinagkainan sa punong to.
Ah, talagang nagpwesto sa mahirap. Wag na nating itesting yan. Hindi pa naman ano yung size ng butas. Dito, manghingain siya. Baka malapit pa lang sa kalahati yan. Timbang. Undersize. Malapit na naman tayo sa isa nating boarding house mga kabraso. Ay ito, parang may laman. Ayos. Bakas yung mga bakas sa pinto. Ayan mga kabraso, oh. Naglabas pa ng putik. Ayan. Yan yung mga bakas sa entrance. Bakas ng sipit. Ayun. Maputik talaga sa loob. Malalaki yung bakas niya mga kabraso. Oh. Ay, thank you Lord. Buti na lang hindi natuntun ito. May nangahoy pa naman dito. Ano, dyan lang. Kaya iniiba yung direksyon ko ng aking pagtuntun ng aking boarding house. Dumadaan tayo sa mga matitigas na bahagi. Kay parang sinusundan-sundan lang yung bota ko kasi yung halos hindi lahat dito nang nag-ano nakabuta. Pag nabibisto nila yung ano ko, dinadaanan. Matigas na yung takip natin mga kabraso. <laughs> Tagal-tagal na rin natin hindi na papandaw. Butit pinasukan. Bali, dalawa na yung nakukuha natin dito. Una, yung bago pa lang na nakita natin tong butas. Tapos yung pangalawa, may pumasok. Kumbaga sa pagka-boarding house niya ay dalawa yung pangalawa ito. Ayan. Ay.
Ano yung ano natin? <clears throat> Ito. Umaakyat pa dito. Umaano yung bakas niya. Ayun. Oh. Dito nga mga kabraso. Gawa tayo ng bagong kalawit. Ayun. Ay, mahirap sabitan. Medyo malalim na rin. Hindi siya mabilis lumabas mga kabraso. Di tulad ng iba na pag naaano, humihiwalay agad. Ano ba? Lakas. Lakas mga kabraso, ang laki. Bah. <laughs> Pipirsahin. Ito na. Nakawala.
Sige. Kumapit ka. Basos kay natanggalan ng andito na. Kinagat niya yung isa nating pang-alalay. Sinipit. Yan. Napakalaki. Talagang malaki. Makisig mga kabraso. Super jumbo. Ayos. Napaka-season. Thank you Lord. Kiluhin mga kabraso. Nasa taas na tayo mga kabraso. Ayun pinagkainan, no? Medyo luma-luma. Mga lukan. Mga bakas. Hindi kalakihan. Alimango dito. Gumagala. Di natin ano kung saan yung butas. Pero punta lang tayo dito sa direksyon ng ating boarding house. Ang tataba ng mga pinya dito mga kabraso. Wala lang bunga. Wala pang. Dito ako nasusolve sa mga pinya. Kapag tagbunga. Walang ano to. Walang nangunguha na yung mga bunga dito ay nasisira lang. Diyan dumaan yung alimango mga kabraso. Yun doon. Yun yung bakas oh. Punta dito. Tapos dito. Umabot na talaga tayo dito sa dulo na talaga mga kabraso oh. Pero abot pa rin dito yung bakas. Sinusundan natin yun.
Saan kaya nagsuot yan? Ay, baka ito na. Ito na siguro yung butas ni. Butas nga ito mga kabraso. Ay. Ay. Lalim. Ay, thank you Lord. <laughs> Andyan lang mga kabraso. Andito banda. Dito. Ay, thank you, thank you Lord. Makakadagdag tayo. Sureball, pulahan ito. Talagang dito sa pinakata, ano na to. Saglit lang mga kabraso, kayang ko. Tinanggal natin yung sasa, yung nakaano dito sa entrance niya. Lawak din yung butas mga kabraso. Kahit na buti na lang di gaano malalim kay makapal to papunta doon. Kung malalim ito, talagang hirap tayo. Ayun. Nandyan na. Lalaban, talagang matapang pulahan. Ay, kalawitin kita ng bagusalak. Di ka rito. Yun na. Yun. Ah. Ah. Uy. Uy. Suot. Ayun magsuot dyan. Ay, pukit. Meron pang susuotan.
Nako mga kabraso, nadisgrasya pa. Dito sa taas ko hinukayan. Ayan. Yan yung alimango natin. Pulahan nga. Yan. Good size na. Oh. Ali yung sipit niya. Dito. Umakyat. Meron palang akyatan. Buti malambot. Dito, nahukayan natin dito. Nililinisan ko pa lang ng itak. Ganyan. Ng mga ugat na yan. Tapos tinisting ko andun siya sa ilalim. Pagkalapat ko ng kalawit ay sinipit niya. Hindi binitawan. Kunting angat ko lang. Ay, wala. Parang babae. Umano, masilan din. Ayan tuloy oh. Anuhan tayo nito ng price. Wala ito. Medium na to, tawagin. Eh, luto natin to. Pero ay tali lang natin pala ng maayos. Kasama natin ito. Baka dalhin doon. Nasa bahay na tayo mga kabraso. Ito na pala yung huli natin. Laki. Mahigit 1 kilo mga kabraso. Ay ito wala na. Hindi na natin na ano ay wala na siya. <laughs> Hindi nga umabot ng kalahati oh. Ayos mga kabraso, at meron na naman tayong alimango. Laki. Linisan ko lang pati yung lalagyan natin sa dagat. Ayun mga kabraso, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pasensya na po tayo sa ano natin na hindi tayo makapag-upload ng madalas. Hanggang sa muli mga kabraso.